Mga Goodboy, Jannyboy, heto na nga po pala ang aming Tungab Adventure na matatagpuan sa Floridablanca. Kasama ko na naman po ang mga M O As dito kung saan kami ay maglalakbay na.
Pakita mo, pakita mo yung masasarap.
Masasarap po.
Pakita mo yung masasarap.
At napakasarap naman talaga. Ang Tungab nga po pala ay matatagpuan sa Floridablanca. Isa nga rin po ito sa pinakasikat na pasyalan kung saan pwede kang mag-enjoy, mag-relax, at mag-hiking. Isa nga po ito sa pangako ko sa kanila kapag sila ay masipag magsimba at mag-serve. Dahil wala pa po kaming budget pang service, ginawan ko po ito ng paraan at ginamit ko muna po si Kolong-Kolong. Siyempre, tamang tambay muna po kami dito sa Gedli habang naghihintay ng iba pa po naming mga kasama at kwentuhan muna.
Ay, di ako. Di sa akin nakaharap yan. Kay, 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 kay.
Kita niya talaga pag pinalitan niya.
Okay guys. Ayun na.
At nang masakay na nga po lahat ng aming mga kasama, pinabuti ko nga pong dumaan na lang po kami sa loob ng mga baryo hanggang sa umabot nga po pala kami sa aming pupuntahan. Dito nga po ay marami namang shortcut papunta ng Floridablanca. Habang kami nga po ay nagbabiyahe, sinabayan na po namin ng dasal para safe kaming makarating. Malapit na nga rin po naming daanan ang Palakol River ng mga bata. Dito nga ay ma-amaze na amaze kami dahil nga sa sobrang ganda ng view.
Anthony! Sino ka sa mga
Oh, tayo ka, tayo ka!
Anthony!
Anthony! Te, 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 te. Ayo, Anthony! Te, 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 te.
Yeah, yeah, yeah.
Huwag lang mahulog camera, ako na lang mahulog. Uy, grabe naman! Grabe naman! Barangay Pabanlag!
Pakutin niyo baka mabol tayo.
Eh, ba't gano'n niya? Nakatagilid yung video.
Okay lang. Tagilid talaga siya.
Kalabaka! Kalabaka!
Ayan na, pababang nabukulod yan.
Paluin mo, paluin mo!
Ma!
Milano!
Hey! Hey! Uy, kuya bang malalim?
Haba pa yun bago umakyat. Mukhang bababa ako.
Dito nga ay gagawin na namin ng unang baba dahil paakyat na po ang lahat ng mga daan.
Matarik yung daan. Tarik yung daan dito mga guys. Ayun sila, huminto na sila. Nag one minute.
Oh, bibidyo si Con.
Mataas din isang yun, no? Uy, baba!
Uy, baba daw, baba daw.
Baba ko, pa, baba ko, pa.
Ay, tatarik yan.
Kamatay ka to.
Cellphone ko. Uy, baba daw.
Baba, baba mo na. Ikaw na lang dyan. Dito naman ang pangalawang baba namin dahil nga masyadong mataas ang pababa.
May umawak ata ng lens na yun. Ayan ah.
Atak daw, atak na. Uy, baka masama tayo dito. Baka.
Huwag mo na ano.
Okay, bitaw. Okay na, bitaw niyo. Dito nga ay baba na may kasama na ring tulak dahil nga paakyat ang daan.
Baba, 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 boys. Lahat, lahat, lahat.
Bahala, bahala.
Pangalawa na yan.
Bahala, lahat tayo. Tulak, tulak. Ayos ah. Sige na, sige na, tulak yan. Ay, isa nakapapa. Siguro yung tur... Hi!
Abo.
Kapatad! Kapatad!
Namit na rin namin ang Aeta community. At nakarating na rin po kami dito sa ibaba ng bundok at dito nga po ay magko-conduct sila ng briefing para sa safety namin para makaakyat kami ng maayos at hindi mahirapan. Dahil nga marami din kami, kailangan namin ng tour guide para safe din. Nag-umpisa na nga po ang briefing sa amin at kung magkano ang babayaran namin sa aming magiging tour guide at kung magkano ang bayad sa bawat isa na aakyat din sa bundok papunta sa lagoon. Ito nga rin ay tulong natin sa ating mga kapatid na Aeta dahil ito rin ang kanilang pinagkakakitaan dito sa bundok. Dito nga natatapos ang ating part one sa Tungab Lagoon Adventure at samahan niyo po kami muli sa pag-akyat naman.
Goodbye, Jannyboy.